Nagbigay ng matinding kilig sa mga tagahanga ng Kimerald ang isang viral moment sa nakaraang event ng Star Magic, ang annual Star Magical Christmas 2025, nang muling nag-cruise ang landas nina Kim Chiu at Gerald Anderson sa entablado at nakuhanan ng kuha ang tila isang besong pambati sa pagitan ng dalawa. Ang eksenang ito ay mabilis na kumalat sa social media at naging dahilan ng pagsabog ng reaksyon mula sa loyal na mga Kimerald fans. Sa naturang event, pinarangalan ang ilang artista bilang loyalty awardees para sa kanilang 20 taon sa Star Magic, kabilang sina Kim at Gerald. Umupo si Kim bilang huling tumanggap ng award, kaya siya ang naging huling nakaraw sa stage. Nang magkaharap sila at naglaro na ang photo op, gumalaw si Gerald papalapit kay Kim at makikita sa isang screen grab na tila bumeso siya sa pisngi ni Kim bago sila humarap sa kamera. Sa video clips, makikita ang saglit na pagpikit at ngiti ni Kim at ang mabilis na pagtalikod niya pagkatapos ng interaction, na lalong nagpataas ng tensyon ng mga netizens. Maraming fans ang agad nag-react sa social media. "May spark pa rin! Kimerald Lives! Beso na tayo?" Ang ilan sa mga posts sa TikTok, Twitter at Instagram. May mga video edits pa na nilagyan ng caption na "Multo?" Isang biro tungkol sa muling pagsulpot ng kanilang tandem sa mata ng publiko. May nagsabing ang besong iyon ay maaaring simbolo ng pagbabalik isang connect sa pagitan nina Kim at Gerald. Lalo pa at matagal silang professional pair noon, sumama sa ilang proyekto mula 2006 hanggang 2010 at naging iconic love team ang Kimerald. Ngunit may ilan ding tumingin ng mas realistiko. Ang bahagi ng industriya ng showbiz kung saan ang mga beso moment ay maaaring bahagi rin ng photo op at media moment. May nagsabi na hindi dapat agad isipin na may romantikong rekindling dahil kapwa silang single at profesional ngayong mga araw. Napansin rin ng mga Dateline watchers na walang pahayag mula kay Kim o kay Gerald tungkol sa nasabing eksena, walang confirmation, walang denial, at tila iniwan ang moment sa antas ng fans' reaction lamang. Para kay Kim Chiu, ang muling pagharap kay Gerald sa isang malaking Star Magic event ay may sentimental value. Matagal silang nagsimula bilang housemates sa Pinoy Big Brother Teen Edition 1 noong 2006 at naging MLNG Love Team. Para kay Gerald Anderson naman, bagamat maraming projects na ang kaniyang sinalihan pagkatapos ng Kimerald era, ang muling pagkikita kay Kim ay simbolo ng panahon ng kanilang pagsasama sa industriya. Sa mga clip ng event, makikita ring nalimutan ng ilang kasama sa stage ang normal sequence ng pagpisil at paghawak habang pumiktyar dahil sa pagkabighani ng moment.
Halimbawa, bumati si Gerald kay Kim agad pagkatapos ng awarding at kahit na may mga kasama silang sina Enchong Dee at Sam Milby sa stage, ang dalawa ang naging sentro ng atensyon dahil sa maliit na gesture. Nakita pa ng ilan ang bahagyang tali ng kamay ni Gerald sa likod ni Kim habang pumapwesto sila para sa photo op. Hindi rin nakalampas sa pamamansin ng netizens na hindi binanggit nina Kim at Gerald ang isa't isa sa kani-kanilang acceptance speeches na noon pang naging usapan ng Kimerald back in the day. May nagsabing, respect nila yon dahil pareho silang professional. May iba naman ang nagsabing, paganda sana kung sinabi niya na thank you Gerald o thank you Kim. Sa kabuuan, ang besong iyon ay naging simbolo ng isang bagay. Maaring hindi na sila romantic partners, ngunit may nostalgia, may malalim na koneksyon, at may bahagi ng kanilang shared history na bumalik sa spotlight. At hindi bababa dito, napukaw nila ang makabagong generation ng fans na hindi man naranasan ang Kimerald era noong 2000. Nagbago man ang showbiz, may aspeto ng entertainment na timeless, ang chemistry, ang sorpresa, ang kilig. Sa ngayon, wala pang description o pahayag kung ano ang magiging resulta ng moment na ito, kung magiging project, kung magiging public pairing muli, o mananatili na lang bilang isang viral moment. Para sa mga loyal Kimerald fans, isa itong panibagong kabanata ng May Kimerald pa rin ba? At sa maraming bagong tagahanga, isa itong pasilip sa posibilidad ng muling pagsasama professionally. Ang tanong ng marami ngayon, ito ba ang simplang pagkikita lang o may mas malalim na ibig sabihin? Habang patuloy ang pag-ikot ng mga memes, edits at reaction videos sa social media, isang bagay ang tiyak, ang besong iyon nina Kim Chiu at Gerald Anderson ay muling nagbigay ng kilig, nagpasigla ng mga puso ng nostalgia, at nagpamalas na sa mundo ng showbiz. May mga sandaling hindi lang basta larawan, kundi may kasamang emosyon, inaasahan, at pag-uugnay ng nakaraan at kasalukuyan. Ngunit may ilan ding tumingin ng mas realistiko, ang bahagi ng industriya ng showbiz kung saan ang mga beso moment ay maaaring bahagi rin ng photo op at media moment. May nagsabi na hindi dapat agad isipin na may romantikong rekindling dahil kapwa silang single at profesional ngayong mga araw. Napansin rin ng mga Dateline watchers na walang pahayag mula kay Kim o kay Gerald tungkol sa nasabing eksena, walang confirmation, walang denial, at tila iniwan ang moment sa antas ng fans' reaction lamang. Para kay Kim Chiu, ang muling pagharap kay Gerald sa isang malaking Star Magic event ay may sentimental value.
Matagal silang nagsimula bilang housemates sa Pinoy Big Brother Teen Edition 1 noong 2006 at naging ML Love Team. Para kay Gerald Anderson naman, bagamat maraming projects na ang kaniyang sinalihan pagkatapos ng Kimerald era, ang muling pagkikita kay Kim ay simbolo ng panahon ng kanilang pagsasama sa industriya. Habang patuloy ang pag-ikot ng mga memes, edits at reaction videos sa social media, isang bagay ang tiyak. Ang besong iyon nina Kim Chiu at Gerald Anderson ay muling nagbigay ng kilig, nagpasigla ng mga puso ng nostalgia, at nagpamalas na sa mundo ng showbiz, may mga sandaling hindi lang basta larawan, kundi may kasamang emosyon, inaasahan at pag-uugnay ng nakaraan at kasalukuyan. Ngunit may ilan ding tumingin ng mas realistiko, ang bahagi ng industriya ng showbiz kung saan ang mga beso moment ay maaaring bahagi rin ng photo op at media moment. May nagsabi na hindi dapat agad isipin na may romantikong rekindling dahil kapwa silang single at propesyonal ngayong mga araw. Napansin rin ng mga Dateline watchers na walang pahayag mula kay Kim o kay Gerald tungkol sa nasabing eksena. Walang confirmation, walang denial, at tila iniwan ang moment sa antas ng fans' reaction lamang. Para kay Kim Chiu, ang muling pagharap kay Gerald sa isang malaking Star Magic event ay may sentimental value. Matagal silang nagsimula bilang housemates sa Pinoy Big Brother Teen Edition 1 noong 2006 at naging ML Love Team. Para kay Gerald Anderson naman, bagamat maraming projects na ang kaniyang sinalihan pagkatapos ng Kimerald era, ang muling pagkikita kay Kim ay simbolo ng panahon ng kanilang pagsasama sa industriya. Ngunit may ilan ding tumingin ng mas realistiko, ang bahagi ng industriya ng showbiz kung saan ang mga beso moment ay maaaring bahagi rin ng photo op at media moment. May nagsabi na hindi dapat agad isipin na may romantikong rekindling dahil kapwa silang single at professional ngayong mga araw. Napansin rin ng mga Dateline watchers na walang pahayag mula kay Kim o kay Gerald tungkol sa nasabing eksena. Walang confirmation, walang denial, at tila iniwan ang moment sa antas ng fans' reaction lamang. Para kay Kim Chiu, ang muling pagharap kay Gerald sa isang malaking Star Magic event ay may sentimental value. Matagal silang nagsimula bilang housemates sa Pinoy Big Brother Teen Edition 1 noong 2006 at naging ML and Love Team. Para kay Gerald Anderson naman, bagamat maraming projects na ang kaniyang sinalihan pagkatapos ng Kimerald era, ang muling pagkikita kay Kim ay simbolo ng panahon ng kanilang pagsasama sa industriya.